Maraming kapuso celebrity ang magbabakasyon ngayong Holy Week. Alamin natin ang kanilang mga plano sa Chika di Katatibayan.
Kasabay ng Holy Week, time out muna sa trabaho ang ilang Kapuso Stars. Ang panandaliang bakasyon. Sa beach daw, igugugol nina Carla Abellana at Sarah Lahbati.
Nag-rent lang kami ng isang house doon by the beach. Tapos doon lang kami, kami lang magluluto.
Mag-surf ako or uh, wakeboard.
Si Rocco Nacino naman, bibisita sa Singapore kung saan siya pinanganak. Kasama kaya niya ang rumored girlfriend na si Sheena Halili?
Kasama family niya. I think I, I, I heard from her Boracay yata. So, yun. Sigurado mag-enjoy sila doon.
Boracay rin ang target ni Raymond Gutierrez, kasama ang barkada kabilang na si Solenn Heussaff. Habang si Aljur Abrenica, Korea ang trip kasama ang kaanak. Sasagarin na raw niya ito dahil pupunta naman siya sa Dubai sa April nineteen. Marami rin ang mas piniling sa Maynila na sila tulad ng pamilya Magalona, si Rhian Ramos, hunk model actor Mikael Daez, T V host Joey De Leon at Lexi Fernandez.
Magka-catch up ako sa studies ko, sa paces ko siguro. Sa bahay, tapos magre-relax lang.
For now, hindi ko makakasama yung mga anak ko dahil nag-aaral lahat sa abroad. Eh. Nagdo-drawing, nagpipinta, nagsisimba.
Katatibayan updated sa Showbiz Happening.